Ang sirang bike mo, sir?
Basta ano, pahiram ng gamit.
Anong gamit kailangan mo?
Yung ano lang, babaklasin ko lang to. Hindi na problema ko eh, naiwan ko yung plies eh.
Ah, plies. Kailangan mong plies. Ano ba sira?
Eto, natanggal yung ano, hub.
Yung hub?
Hindi, natanggal yung bulitas.
Ano, tanggal yung bulitas?
Oo, konti lang.
Anong tools kailangan mo?
Yung ano, kahit plies o batalya.
Ah, to, to. May gamit ako rito.
Para maano. Naiwan ko eh. Wala ko lang yung mga pangpalit eh. Para mapihit lang to.
Ay, hindi plies kailangan mo kasi mabibilog yung ano niyan eh.
Hindi, okay lang. Pamalit naman ako eh.
Eh, ang kailangan mo dyan, spanner wrench. Meron ako niyan.
Pagka, yung pagkain.
Alin po? Alin po yon?
Yung pagkain.
Pagkain?
Dahil lang po ako lugaw.
Wala kasi akong pagkain dito eh. Ah, ganito na lang. Ah, eto, etong ilaw na to, may tindahan ng pagkain doon. Bili ka na lang. Eto. Oh. Ayan, punta ka ron, oh, may tindahan doon ng pagkain. Kasi, ayan yan, doon sa unahan. Eto sir, oh.
Ay, ayun.
Eto kailangan mo dyan. Kasi mabibilog yung ano mo dyan eh. Tornilyo.
Okay, boss.
Oh, sige. Ikot. Mabibilog kasi yan pagka ginamitan mo ng plies eh.
Yun. Okay na, boss.
Okay na?
Oo, tanggal na. Ito nilagay mo ulit to, may buhangin to eh.
May buhangin?
Hmm.
Ay, linisan mo muna. Ito, may panglinis ako.
Hindi, okay sir. Pang ano yan eh.
Ito. Ito, spray mo para matanggal yung dumi. Kasi, uh,
Tatanggal yan, bakit wala yung ano, yung mga bulitas. Okay na, sir.
tinga, testing nga natin. Yung preno mo, hindi mo pa nababalik. Ayan, okay na.
Thank you ko, sir. Dumating ka.
Ah, <laughs>
Ito, pag-ilaw kanina, putol siya. Pero okay lang.
ito, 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 sir, oh. Ah, para may kabit mo.
Ha?
Para lang may ilaw ka.
Ah, tape.
Oo. Ayan sir, oh.
Yan.
Para may kabit mo yung ilaw mo. Uh, pansamantala, lagyan mo ng tape.
Nabigla ako kanina eh. Nilakasan ko eh.
Ah, pag, pagtanggal mo, naputol mo.
Oo.
Ah,
Ngayon lang din. Eh, yung kaputol oh.
ayan. Para lang meron kang liwanag.
Talaga.
Oh, ayan.
Ah, sir, yung gamit mo.
Ay, hindi. Ako na magliligpit yan, sir. Ang mahalaga, makauwi ka na.
Ha?
Ako, nakamotor naman ako eh.
Hindi, nakakaya eh.
<laughs> Ako na yan, pre. Madali na yan. Ako, nakamotor naman ako eh.
Sige, sir.
Eh, ikaw, baka gabihin ka ng gusto yun eh.
Hindi, dyan lang naman.
Ah, ay, makakauwi ka na niyan.
Sige, sir.
Sige.
Sir, bye, thank you.
Ah, wala nga naman po. Sige.
Jerwin, sir.
Po?
Jerwin.
Jerwin? Ah, Nas po, Nas.
Sige, sir.
Okay.
Sige, sir.
Sige, ingat.